Pangalan ng ating Panginoon, kapag ikaw ay tatawag at manalig, ang sabi ng Biblia, tayo ay naging kompleto sa pangalan ni Jesu Kristo. Ano daw ang kagandahan, mga kapatid? Let us sabi, praise the Lord. Ano daw kapag tayo ay nasa kay Kristo, tayo ay kompleto. Amen. Napakaganda na tayo ay naging kumpleto. Di man tayo kumpleto, mga kapatid, sa mundong ito, pero bilang tayo nasa kay Kristo, kumpleto tayo. Amen. Sabi, praise the Lord.
Praise the Lord.
Kaya wala ka nang hahanapin sa Panginoon bilang ikaw ay naglilingkod sa ating Panginoong Hesus Kristo. Bakit may mga paalala? 2 Peter chapter 3 verse 7. 2 Peter chapter 3 verse 7. Nawala na, mga kapatid. Sinong nakabasa? Sinong nakakita? Kita mo, sis? Basa, Sister Angeline.
2 Peter 3 verse 7.
Lakasan mo, sis.
Ngunit ang sangkalangitan
Ngunit ang sangkalangitan ngayon at ang lupa sa pamamagitan
ngayon at ang lupa sa pamamagitan ng gayon ding salita
ng gayon ding salita
ay iningatang talaga sa apoy na itinataan sa araw ng paghuhukom at ng paglipol sa mga taong masama.
Okay. Ano daw ang paalala ng Panginoon? Ang ating kinatayuang lupa, ang ating tinatahan sa mundong ito, ay hindi ito nakalaan sa mabuti. Kaya huwag mong ipokus, huwag mong ilaan ang mga pag-iisip mo sa mundong ito dahil ang mundong ito ay nakalaan. Saan? Ha? Sa pamamagitan ding salita ay iningatang talaga sa apoy na itinaan sa araw ng paghuhukom at ng paglipol sa mga taong masama.
Amen.
Ano daw? Eh wala tayong makukuha sa mundong ito.
Amen.
Sabi, praise the Lord. Saan nakalaan ang mundong ito? Para sa apoy. Bakit susunugin ang mundong ito? Para sa mga taong masama.
Meron bang masama, Pastor? Diyos lang ang nakakaalam. Pero tayong nakakaalam sa salita ng Diyos, patuloy nating gawin ang mga bagay para sa Diyos. Patuloy nating gawin ang mabuti ayon sa salita ng ating Panginoon. Hallelujah! Preach the word! Teach the word! Evangelize the word! Spread the word of God to all the people! Huwag mong tingnan at huwag mong husgahan kung anong mayroon ang tao sa mundong ito. Diyos lang ang nakakaalam kung bakit natin binabahagi ang salita ng Diyos para ito ay ang tao ay makahanda. Amen. Preach lang. Kung kaya mo namang pigilan ang iyong sarili, pigilan mo din paminsan-minsan. Amen? Kung may concern tayo sa mga kaluluwa para maligtas sila, mga kapatid, kung sa pag-iisip natin parang natitisod sila, para sa isip natin tayo ang tinitingnan nila. You need to control through the leading of Holy Spirit. Mga kapatid, magpakontrol tayo sa pamamagitan ng banal na Espiritu Santo. Kailangan magising tayo. Huwag mo palaging pagustuhan ang sarili mo na kapag kung ano ang gusto mo, gagawin mo. Isipin mo na may Diyos na nagkontrol sa'yo. May Diyos na tumitingin sa'yo. May Diyos! Kaya huwag nating pagustuhan masyado ang ating sarili na kung ikaw ang ugali mo ay bugnutin, kung ikaw ay hindi mapagpasensya, you need to pray, God, control me through the leading of your Holy Spirit. Di ba mga kapatid?
Amen.
Nararamdaman niyo ba yan minsan? Na parang ikaw ang tinitingnan, bakit tisod siya? Parang ikaw ang nararamdaman natin. Ibig sabihin, the Spirit of the Lord nakikiusap sa iyo.
Amen.
Huwag mo pagustuhan sarili mo. Kaya kitang gabayan. Magpagabay ka lang sa akin.
Amen.
Amen?
Amen.
Tapos praise the Lord. Praise the Lord. Kasi ang babala, mga kapatid, balikan natin yung ating mga verse na binasa kanina. Delikado yun.
Amen.
Ha? Sa umpisang verse, ang paalala ng Diyos, kung ikaw ay mabusog, kung ikaw ay kakain at mabusog sa mga anong pagkain, ang paalala ng Diyos ay purihin ang Diyos. At kasunod nun, delikado. Anong kasunod, mga kapatid? Sa verse 11.
Dito na nagbabala ang Panginoon, mag-ingat ka. Lahat magsabing, mag-ingat ka. Mag-ingat ka. Diba? Sabihin mo, mga kapatid, na nagagaling sa iyong puso, mag-ingat ka. Mag-ingat ka. Okay. Bakit? Bakit tayo mag-ingat? Baka iyong malimutan ang Panginoon kasi. Amen. Marami pa tayong mga plano nung wala pa nangyari sa buhay mo. Nung ikaw, mga kapatid, ay pa-start pa lang, glorify mo ang Panginoon. May babala ang Diyos, mag-ingat ka. Na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad sa kanyang mga utos. Kaya mga kapatid, walang pabalak-balak dito o gaano man. You need to do. Amen? Sa hindi pagtupad sa kanyang mga utos at ang kanyang mga kahatulan at ng kanyang mga palatuntunan na aking inuutos sa iyo. Magsabing sa iyo. Sa iyo yan. Sa araw na ito. Verse 12. Lalo pang sumaklap ang paalaala. You need to be aware. Kailangan ka magbantay sa versikulo para pagsabi ko, mga kapatid, nandiyan kagad.
Amen.
Verse 12. Baka pag ikaw, binalik ulit, baka pag ikaw ay nakakain at nabusog, magtutpik-tutpik ka na lang.
Amen.
Wala yan dyan.
Amen.
Baka pag ikaw ay nakakain at nabusog, dito pa talaga ang palaala, maganda, at nakapagpatayo, at nakapagtayo ng mabubuting bahay, at iyong natahanan, at pagka iyong mga bakahan. Kaya yan nga sabi ng Biblia eh. Sabi ng tao, magalak ka, kaluluwa ko. Puno ang budiga. Sagana ang pagkain. Magsaya ka. Mag-inom ka. Lahat. Pero sabi ng Panginoon, oy, hangal na kaluluwa.
Amen.
Mamayang gabi, kukunin ko na ang iyong kaluluwa. Ito yan. Kaya wala talaga tayong dapat ipagmayabang. Kung mayroon man tayong mga ganyan at darating man, itaas natin paalalang, itaas natin ang pangalan ng ating Panginoon. Lord, wala akong magagawa. Wala akong may pagmamalaki. Salamat sa paalaala. Kung anong mayroon ako, bunga ng katapatan at panalangin ko sa Sa ating pastor, sa mga kapatiran. Huwag mong angkinin. Dahil ang babala ng Diyos, oh, at pagka iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami na, at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami na, at ang lahat ng tinatangkilik mo ay dumami. Ay! Ano raw?
Ay magmataas ang iyong
Naku po! Sabihin mo sa iyong katabi, delikado!
Delikado! Amen.
Ha?
Amen.
<laughs> Wala pa nga minsan.
Yan.
Kaya meron minsan may kasabihan, wala pang narating, naliligaw na.
Amen.
Amen?
Amen.
Kuha niyo yung istorya na yon?
Amen.
Wala pang narating, naliligaw na.
Amen.
Amen? Kaya nabasa ko sa Facebook, mga kapatid, may post doon si ano, parang nakakatawa, na may point din. Nag-post si Garnasa, yung Coast Guard, sabi niya, kapag inuuna ang yabang, nababaon daw sa utang. <laughs> Yun ang kanyang post. Sabi ko, maybe may point. Pero, depende.
Amen.
Amen?
Amen.
Ano raw? Kapag mayroon ka na daw ang tao, ay magmataas ang iyong puso. Tapikin mo yung katabi. Huwag ganyan, ha? <laughs> Huwag ganyan, ha? <laughs> Huwag ganyan. At dito pa ang delikado, iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos! Kaya yung iba, kumpiyansa na masyado, minamaliit ng gawain ng Panginoon. Minsan may Kristiyanong linggo na lang. Amen? Nagkaroon ng pagpapala, nagkaroon ng mga sasakyan. Dati karosa lang, mga kapatid. Ang ilaw, mga kapatid, palapa lang. Masaya ako'y magpapatuloy. Hindi yan sa tama, mga kapatid, but I encourage, mga kapatid, anong blessings mayroon ka, huwag mong maliitin ang prayer meeting, huwag mong maliitin ang prayer and fasting, huwag mong maliitin ang Catholic service, dahil yan ang umpisa ng Diyos nagtitiwala sa iyo. Ha? Kuha niyo? Kaya iba, mga kapatid, social na masyado. Di na mag-attend ng Bible study, di na mag-attend, mga kapatid, ng mga kuan.
Linggo na lang. Pero di ba dati experience natin?
Amen.
Amen?
Amen.
Gatigas lang ang lupa dyan sa Kaniyugan, magdaan papunta doon sa Mariñana. Papunta dito mga kapatid, ka-shortcut, shortcut lang.
Amen.
Amen? Pero ngayon mga kapatid, hindi ako yun. Lahat magsabi, hindi sa akin yun.
Hindi sa akin yun.
Di ba? Amen? Excited! Sama-sama! Tara na! Punta tayo sa gawain! Lakad lang! Tara na! Alala ko pa mga kapatid, yung Kawasaki pa single. After 38, driver namin ni Balong mga kapatid. Walay preno, lagpas kami sa highway dyan sa bahay nila Montoy. Kung may shuttle na nagtawid long, patay ka sana. Patay kami. Pero ngunit may Diyos pa.
Amen.
Kaya bantayan natin ang ating mga salita. Dahil kapag ang Diyos ang magkuha, tandaan natin, bihira lang ang tumitingin sa tao kapag mayroong balitang pinagpapala ka. Dahil minsan mga kapatid, masakit pakinggan sa tao. Pero kapag ikaw ay nahulog at ikaw ay nadapa, maraming nakatingin sa'yo.
Amen.
Tingnan ka magbalita ka ng testimony ngayon. Wow, pinagpala siya. Oo nga. Pero bantayan mo pag siya ba? Bumagsak. <laughs> Nasabi ko.
Amen.
Diba? Maraming magkaroon ng atensyon.
Amen.
Kaya paalaala ng Panginoon. Di ba?
Amen.
Ha?
Amen.
Amen? Kaya gagraduate ka man, makapasa ka man, sis. That's